Pikit lang ate ha, pikit lang, tulog ka ha.
Pwede na.
Diyos ama makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang nagpapasakit sa taong ito upang makausap sa spiritual na kapangyarihan ng Diyos.
Ay, dalawang.
Pumasok ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Repa Teneta Opera Rotas, Diyos ng mga Diyos, Diyos ng punong pinagmulan ng mga Diyos, Diyos ng kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos ama makapangyarihan sa lahat.
Tapos ay, nag-aantay ka daw ng buko.
Pasok sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, Exak, Egmak, Egasok.
Ah, Ano ba yun?
Puh!
Reglo.
Adra, Madra, Adra.
Katulad ng ano, di ba ayun yung ang ano, nakalagay Joyride tsaka, ayun.
Oo.
Puh!
Ano Joyride Master?
Ay, hindi, hindi yan yun.
Ayun yun.
Iba yun. Nag-aantay daw ng buko.
Ikaw yung kumukulam sa kanya.
Ano bo?
Tsaka ano, ang
Sumagot ka. Ikaw yung kumukulam sa kanya. Ha? Ikaw yung gumagambala sa taong to? Ikaw yung kumukulam sa kanya? Sumagot ka.
Ayoko na mag-aral kaya dito.
Ikaw yung guma- kumukulam dito sa taong to.
Ba't ayaw mo doon?
Mahirap pa ako.
Ha? Ikaw yung kumukulam sa taong
Ha?
Mahirap.
to.
Ha?
Ha?
Mahirap.
Puh! Ikaw yung kumukulam dito.
Opo, opo, opo.
Pahirapan kita. Ilan kayo kumukulam dito?
Habol one five.
Ha?
Ilan kayo kumukulam dito? Ilan kayo kumukulam dito? Sa tao na to?
Habol ng one five.
One five.
Ilan kayo kumukulam sa taong to?
Tamang mangyari.
Ilan nga kayo kumukulam sa tao na to?
May libre mga supplies, libre P E,
Pahihirapan kita dyan. O
Na, lahat daw libre.
uniform.
sige, tanggalin mo yung nilagay mo dyan sa lalamunan, tsaka sa dibdib, tanggalin mo.
Lahat daw libre dun.
Oo. Tapos mga pera
Tanggalin mo, sumusuka ng dugo to, ha? Tanggalin mo lahat yan.
Mga oras lang seven.
Dalawang kamay gamitin mo, alisin mo yan. Ano nilagay mo sa lalamunan nito?
seven twenty, fifty. Tapos ten, ten, twenty.
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Hindi mo sasabihin, pahihirapan kita dyan.
Baka left ng mga grade ten. Baka resist ng mga grade ten.
Ano nilagay mo sa lalamunan nito?
Sa amin yun, grade eight, ma, ma,
Alisin mo, itapon mo yan. Tanggalin mo lahat, bunutin mo. Lahat ng karayom na nilagay mo dyan, tanggalin mo.
Marvin
Balat.
Alisin mo lahat yan.
Hindi yung pumunta dyan, mga taga-tao.
Tanggalin mo lahat yan.
Hindi.
Bunutin mo lahat yan, ha? Tandaan mo yan. Pahihirapan kita sa katawan nito.
Meron daw dito, meron band.
Ilan kayo gumagawa nito?
Babae
Ano?
Ilan kayo gumagawa?
Babae lang.
Marvin, Marvin.
Ha?
Ha?
Marvin.
Ilan kayo gumagawa?
Hindi Mark.
Pahihirapan kita dyan.
Pangapon yun eh.
Ilan kayo gumagawa?
Marco.
Hindi mo makikita nun, pangapon.
Ilan kayo gumagawa? O sige, tanggalin mo na lang yan.
Malay mo, magpapangapon ako.
Tanggalin mo lang yan. Sa, ano to? Pampakalahati kaltawan lang.
Grade, ilan, anong grade ka na?
Eight.
Sa pakalahati lang. Kaya, ibig sabihin,
Grade?
Grade nine ba?
bago pala siya, bago pala kayo pumunta rito, binubunot na nila yan, tinatanggal.
Hindi, next year. Grade eight na yun eh. Last year, oh.
Oo, pag nagpapagamot, hindi kinakwento kailangan.
Pang grade, grade nine. Ano?
Oo, ganun yan.
Biyakan naman yan.
Pero mga gagaling yan, mawawala yan. Sige, tanggalin mo lahat. Alisin mo.
Ako barangay.
Itapon mo.
Ma barangay mama nun eh.
Oo, mama, barangay.
Bilisan mo ha, pahihirapan kita dyan.
Tapang.
Bunutin mo lahat yan, tanggalin mo lahat, lahat nilagay mo sa lalamunan.
Tama.
Sa, pati sa dibdib.
Saan?
Yung nasa dibdib, tanggalin mo.
Si Marvin Tangos.
Marvin? Sa C R D?
Alisin mo lahat yan, sumusuka ng dugo yan ha.
Tangos lang.
Bilisan mo.
Mas ko, hindi na kami makapunta.
Kasi parang nagpapagamot hindi kinakwento. Alam nila yun.
Hindi na kami mamamasko. Dito na lang natambay.
Naramdaman nila yun.
Tambay, magiinom na tambay.
Tatanggalin nila.
Oo.
Ako Ay.
Ang puro ko.
Ay, bilog.
Hindi, iba kasi, kasi tatlong session naman ito eh.
Ay, gin.
ninety-nine nights.
Ang mangyayari niyan, mawawala na ng tuluyan.
Mukha ang kailan.
Digimon.
Pero pag halimbawa naggamot ito ngayon, maano na yun, mararamdaman nila na may gumagamot na malakas. Ganun yan. Sige, tanggalin mo!
Makita ko yung mga tropa niya.
Yung ginamot to doon sa, doon sa, sa Block fifty.
Wala po kasi nakita sa kanya. Ang nakita lang po aswang. Tapos pumunta po kami kala, kanina kala mama. Pag ganun pala sa kanya, naramdaman na na marami daw pong karayom sa katawan.
Ganito pinag.
Hmm. Sige, tanggalin mo lahat. Ubusin mo lahat yan.
Ewan ko yung ano, P S seven, sa P S.
Ubusin mo. Pahihirapan kita dyan. Ilan kayo gumagawa nito?
B S ka lang bobo.
Puh! Ilan kayo gumagawa? Ilan kayo gumagawa?
Ah!
Pahihirapan kita dyan.
Ah! Ang sakit!
Ilan kayo gumagawa nito?
Ang sakit!
Ilan kayo gumagawa?
Ang sakit! Ang sakit!
Ilan kayo gumagawa nito?
Ay,
Ilan kayo gumagawa?
Sa, ay, tsaka ka kumain.
Pahihirapan kita dyan. Ilan kayo gumagawa nito? Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Umayos ka na upo mo.
Sikat.
Umayos ka na upo mo. Sige, tanggalin mo.
Dito ka na. Nag-aano ako dito, nagbibideo yung tao dito, putang ina ma.
Tanggalin mo na lang yung mga nilagay mo sa kanya. Tanggalin mo na lang. Alisin mo.
Gusto ko bata pumasok.
Sige.
Potong ka sa akin, gago.
Gulat sa
Si.
O, sige, tanggalin mo na lang. Tanggalin mo. Naghahalo. Hindi kasi kinakwento yan dapat.
Tiningiti kita eh. Baka pag
Lovers pala si Kuya.
Sige, alisin mo na lahat. Tanggalin mo lahat. Pati nasa, nasa ulo, nasa lalamunan, sa dibdib, tanggalin mo na lang lahat. Alisin mo.
Dito,
Wala nga yan.
meron nga, bobo.
O, sa'yo, tingin nga sa'yo.
Sige, tapon mo lahat.
Ba't sa akin ba din na makikilkil tignan mo? Pwede yung na ano mo.
Huh?
Nakikilkil meron yan. Mat yan.
Bye.
Ang linis nyo.
Yan.
Yan.
Ah.
Alisin mo na yung mga yan.
Ano yung tarta?
Hoy.
Bobo kahit sa'yo, ganyan.
Sige, tanggal, tanggal.
Ito sa'yo pwede.
Hoy. Umalis daw kayo dyan. Umalis daw kayo dyan.
Bobo ka ba? Ganun.
Rider na sakit dyan.
Ang tinitira ko po sa kanya dugo.
Ano na?
Ang sabi po nila, tinitira sa kanya dugo.
Hmm. Sukain na pasukain yan.
Pagkatali ka ng hanggat maaga, dapat sumali ka.
Sige, tanggalin mo. Lahat ng mga nilagay mo ano dyan, lahat ng mga tinusok mo sa lalamunan yan, tanggalin mo.
Hindi A G M. G M, G M.
Alisin mo lahat yan. Pati nasa dibdib, tanggalin mo, bunutin mo lahat. Alisin mo lahat. Wala kang ititira dyan.
Bawal ko pala, babasa-basa lang. Hindi ako. Dati yung turo sa akin, T S U A D I D L C N K U S T
Lahat ng gamit.
Sige, tapon mo, itapon mo, itapon mo. Tapon mo, tapon mo.
U L C. Tali ako may ilaw. Ilaw, ilaw.
Gigi.
All time.
Bilisan mo.
Yung kaplikit mo, yan. Yung kap mo.
Sino kaya ang panalo pag naglaban-laban sila?
T B S. Oo, maka, maka, makaburo yun eh, no?
Hindi, suntukan. Suntukan talaga.
Punta na dito yung napiko.
Lahat ng mga nilagay mo sa lalamunan, tanggalin mo. Pati sa dibdib, yung mga tinusok mo dyan, pati sa likod.
Hmm.
Tanggalin mo.
Hindi, di ko
Tapon mo, itapon mo, itapon. Itapon mo.
Bye, bye.
Tapon mo lahat, tapon mo lahat. Sige, tapon mo. Tanggalin mo lahat.
Nilalaro namin dyan eh.
Wala kang ititira. Yung mga nandyan, tanggalin mo. Sige, alisin mo lahat.
Ano ba kasi
Sikat, sikat.
Kaya itong paya.
Laki. Ano ito? Sikat yan. Ganyan. Kinakabay.
Sa buong katawan, tanggalin mo lahat ng mga nilagay mo, ha. Lahat ng mga tinusok mo. Kasi ang tagal niya ng kinulam, no? Ang tagal.
twenty fourteen.
Tagal.
Nung, naka, nung ano din po yun, sinugod din po siya sa ospital nun. Same, same pa din po.
Buti nga buhay pa siya eh. Kumbaga, continuous lang to. Sige, tanggal.
Nadala na rin po yan sa ospital, nag fifty fifty na rin po siya nun. Sa may Tondo. Ito naman po.
May ano to. May ano sa baga to. Kaya siya inuubo. Marami ng gamot na ininom to.
Marami na po, komple ano po yan, natapos po yung buong, akala nga po nila.
Hindi, hindi pwedeng uminom ng gamot ang may kulam.
Ano po kasi, di ba po dinala po namin last year. Tapos, ang sabi, sabi sa kanya, may T B daw po. Eh, wala naman po siyang sakit na gano'n. Kaya ang nangyari po, six months po yung pinainom sa kanyang gamot. Continuous po yun, wala pong palya. Kaya lagi po ako pumupunta sa ospital para kumuha ng gamot sa kanya. Lagi po yun. Tapos, Sab sabi ni mama, okey naman na daw siya, okey na po. Eh, ngayon po ulit, bumalik na po ulit yung pagsusuka niya kanina, tinawagan po niya ako tapos pumunta kami dun sa ano, sabi ko Opo, dito nga po.
Dibdib ang tinitira sa kanya eh. Dibdib eh.
Sabi ko, "Bakit bumalik na naman?" Sabi ko, "Maghanap na tayo ng albularyo ma kasi hindi na normal 'yan." Ta's nung inano nga siya, meron daw talagang nangkukulam sa kanya. Marami na pong nagsabi, marami na po, kaso hindi parang hindi nila ata kayang anuhin, eh.
Hmm, hindi na kaya labanan.
Hindi nga po nila kaya.
Bilisan mo, tanggalin mo.
Sabi ko, "Wala ka namang sakit, eh. Bakit sumusuka ka na naman ng dugo?" Mag-ano, dalawang plastic na nga yung naano niya, eh, nasusuka niya, eh.
Kailan pa?
Kaninang ano po, mga anong oras ba yun? Mga alas dose simula nun, tuloy-tuloy.
Sige, tapon mo ate, tapon mo, tapon mo. Alisin mo lahat. Sakto magpapagamot kayo, huwag niyo ikikwento kasi kanino.
Hindi po.
Kasi baka hindi mo alam, baka mamaya kapitbahay mo nagkukulam sa'yo, hindi ma, hindi ma, ano.
Ano po yun, hindi ano pa po yan, yung sa Floodway pa po yan, yung nagsasama sila nung pangalawang asawa niya. Sabi daw po, ewan ko kung asawa ata yun ng asawa nung ano neto dati.
Pero may wala na sila.
Ah, patay na po yung lalaki. Yung dati niyang pangalawang asawa, patay na po yun. Matagal na po siyang pinatay nun.
Sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo, alisin mo.
Kaya sabi ko kailangan talaga maghanap ng albularyo kasi mamaya biglang bawian ng buhay, eh.
Oo ah.
Yun nga yung kinakatakot ko, eh. Buti tinawagan ko kaibigan ko taga dun, sabi ko, "Di ba may manggagamot diyan sa ano, bandang Blossom?" Sabi niya, "Oo, puntahan mo." Kasi kailangan po talagang agapan.
Dito sila tinitira, oh, sa ganito.
Kaya nga po, eh.
Dibdib.
Nakita po nung ano dun matanda dito daw po, madaming dito.
Dibdib.
Akala ko naman po allergic siya sa seafood kaya hindi po talaga hindi ko po siya
<laughs> Hindi, pero hindi mo alam, uh, ano. Lahat ng pinuntahan nyo, hindi niya alam sa paa.
Hindi po, puro sa kamay lang po talaga.
Sa kamay lang. Oh, hindi, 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 ganun.
Pero napansin ko na po yung paa niya no'n matagal na, yung paa niya parang isa maliit, isa malaki, parang hindi ko lang naano.
Hmm.
Akala ko kasi normal lang. Madalas sa kamay pala.
Pagka nakita mo pantay yung daliri niya, ibig sabihin, tinatago niya rin sa paa.
Ah, gano'n.
Ah, ganun yun. Ah, siyempre, hindi mo nga makikita. Ikaw nga, komportable ka kasi hindi niya kulam dahil kasi wala eh. Hindi mo alam na doon sa paa.
Opo.
Ganun yan.
Ako nga naman ang dahilan ba't kinukulam yun, eh.
Hindi lang giginawa pakiramdam niya. O sige, okay na, okay na. Gising, ate, gising. Huwag kang tubig lang yan.